Sa video na ito, alamin natin kung sino nga ba yung makakapagpabagsak sa bansang Israel at kung sino yung makakatalo dito. Kung titingnan natin yung bansang Israel, napakaliit lamang nito. Pero makikita natin, nakikipagsabayan siya sa mga malalaking bansa. Makikita natin na napakagaling at napakahusay ng bansang Israel, lalo na pagdating sa technology. Marami mga imbensyon na talagang nanggaling dito sa bansang ito. At hindi lang yan, makikita natin napakahusay at napakagaling ng bansang Israel pagdating sa military. Kaya nga makikita natin dito, noon pa man hanggang sa panahon natin ngayon, kahit maraming mga bansa ang gustong digmain ito at wasakin, pero hindi nila magawa. Sa totoo lang, kayang-kayang burahin sa mapa yung bansang Israel ng mga malalaking bansang nakapaligid sa kanya, yung mga bansang against sa kanya. Pero bakit hindi nila magawa? Bakit noon pa man hindi nila kayang burahin sa mapa yung bansang Israel? Ang sagot lang po dyan, dahil napakalakas ng mga defense system ng bansang ito at ganun din yung mga kagamitang pangdigma. So hindi siya basta-basta. Tulad na lamang ng Iron Dome. Ito ay isang missile defense system na ginagamit para pigilin yung mga rocket o yung mga missile na maaaring tatama sa kanilang bansa. So kung walang ganito, marami na ang nawasak sa bansang Israel at marami ring mga tao ang namatay. Sa pamamagitan ng Iron Dome na ito, napoprotektahan ng Israel yung mga tao sa kanilang bansa, sa mga rocket o sa mga missile na maaaring pwedeng tumama sa kanila. Ganun din yung mga armas nila, makikita natin na ito ay hindi basta-basta. Talagang pangmalakasan yung mga ginagamit nila para sa pakikidigma. Talagang sumasabay ito sa mga mayayaman at makapangyarihang bansa na talagang malakas din pagdating sa military. Yung mga army ng Israel, talaga makikita natin na bihasa sila at napakahusay pagdating sa labanan. So ganyan pong kalakas yung bansang Israel. Makikita natin na talagang hindi siya basta-basta pwedeng pabagsakin. Ngayon, ang katanungan tuloy ng marami, sino kaya ang makakapagpabagsak sa bansa na ito? O sino yung makakatalo sa bansang Israel? Ngayon mga kapatid, hindi natin masasagot kung sino o anong bansa yung makakapagpabagsak dito dahil hindi pa natin alam kung ano yung mga pwedeng mangyari pagdating ng panahon. Pero tignan natin kung ano yung sinasabi ng Biblia patungkol sa Israel pagdating ng panahon. Ngayon mga kapatid, ang alam lang natin na mangyayari pagdating ng panahon sa bansang Israel na sinasabi ng Biblia, yan po yung tinatawag natin na Jacob's Trouble. Kaya siya tinawag na Jacob's Trouble kasi itong si Jacob, nire-representa niya yung buong Israel. So ibig sabihin niya mga kapatid, ito yung paghihirap ng bansang Israel pagdating ng panahon. To be specific, ito po ay sa tribulation. Kung babasahin natin yung Old Testament, makikita natin dito na noon pa man talagang naranasan na ng bansang Israel yung mga paghihirap o yung parusa ng Diyos sa kanila. So ano yung dahilan ng Jacob's Trouble o kaya man paghihirap ng Israel? Yan po mga kapatid ay dahil sa kanilang mga kasalanang ginagawa at pagtalikod sa ating Diyos. Maraming mga pagkakataon kasi na sumasamba sa Diyos-Diyosan yung mga Israelita doon po sa panahon ng Old Testament. Kaya ang nangyayari, sila ay pinaparusahan ng Diyos. Dito makikita natin na kahit sabihin natin na pinili ng Diyos yung bansang Israel, pero mga kapatid, hindi sila makakaiwas sa parusa ng Diyos. Kaya dyan napapasok yung Jacob's Trouble. Ngayon yung Jacob's Trouble, hindi lang siya mangyayari pagdating ng panahon. Actually, nangyari na yan sa bansang Israel.
Maraming beses na talaga na nakaranas ng paghihirap at kaparusahan yung bansang Israel dahil sa mga ginawa nilang hindi tama. So yun lamang po yung consequence. So halimbawa na lamang ng Jacob's Trouble o kaya man paghihirap ng Israel sa history ay noong pinarusahan ng Diyos ang bansang Israel noong 18th century BC. Ito ay nung panahon na yung mga Israelita ay binihag ng mga Assyrian. Ganon din pinarusahan yung Judah noong 16th century BC. Ito naman ay noong na-exile yung mga Hudyo sa kamay ni Nebuchadnezzar doon sa bansang Babylonia. So yan lamang yung ilang mga example na nagpapatunay na pwedeng maranasan ng bansang Israel yung kapighatian o kahirapan. Yan ay sa pamamagitan syempre ng judgment o parusa ng Diyos para sa kanila. So yung Diyos lamang yung makakagawa nun sa bansang Israel. Ngayon mga kapatid, kung naranasan ng bansang Israel yan, yung parusa ng Diyos sa kanila, mararanasan ulit yan ng bansang Israel sa panahon natin ngayon, lalo na nga pagdating ng tribulation. So paano mangyayari yun mga kapatid? Syempre itong mga Israelita, tatalikod kasi yan sa ating Diyos. At ang kikilalanin nilang Diyos at Mesaya ay walang iba kundi yung Antikristo. Kasi mapapaniwala sila sa panlilinlang na gagawin ng Antikristo. Sabi nga natin sa nakaraang content na ginawa natin patungkol sa bansang Israel, kayang pagkaisahin ng Antikristo yung bansang Israel at yung mga kaaway nitong bansa. Kumbaga magkakaroon ng kapayapaan sa buong mundo sa pamamagitan ng Antikristo. So ang kikilalanin ng mga Hudyo na Mesaya ay walang iba kundi yung Antikristo. So dahil dyan mga kapatid, paparusahan yung bansang Israel. Actually, hindi lang naman yung bansang Israel, yung buong mundo. Kasi mababasa natin dito sa propesiya ni Jeremiah na meron din talaga mararanasan na paghihirap at parusa itong bansang Israel. Yun nga, yun yung tinatawag natin na Jacob's Trouble pagdating ng tribulation. Basahin natin Jeremiah chapter 30 verse 7. Nakakatakot ang araw na iyon. Wala itong katulad. Ito'y panahon ng paghihirap para kay Jacob, ngunit siya'y makakaligtas. So dito ay sa prophecy ni Jeremiah, ito ay mangyayari pagdating ng panahon. So hindi pa po ito nangyayari or hindi pa ito na-fulfill. At ang sabi, paghihirap para kay Jacob. So ito po yung tinatawag natin na Jacob's Trouble. Ito po ay para sa buong Israelita. Makakaranas sila ng matinding kapighatian pagdating ng tribulation. At yan ay parusa ng Diyos. Basahin din po natin yung Zechariah chapter 13 verse 8 to 9. Malilipol ang dalawang ikatlong bahagi ng naninirahan sa lupain. Ikatlong bahagi lamang ang matitira. Ang mga ito'y padadaanin ko sa apoy upang dalisayin tulad ng pagdalisay sa pilak at ginto. Tatawag sila sa akin at akin namang diringgin. Sasabihin kong sila ang aking bayan, sasabihin naman nilang ako ang kanilang Diyos. So dito ayon sa propesiya, makikita natin, ang sabi, padadaanin daw sa apoy. So ibig sabihin niyan, talagang dadaan sa matinding pagsubok at paghihirap itong bansang Israel. Mararanasan nila yung kapighatian dito sa ating mundo pagdating ng tribulation. Kasi ang malinaw ang sabi dito sa binasa natin, yung bayan ng Diyos. Yun nga po, yung Israel. Basahin din natin yung Daniel chapter 12 verse 1. Sa panahong iyon, darating ang dakilang anghel na si Miguel, ang makapangyarihang pinuno at tagapagtanggol ng bansang Israel, at magkakaroon ng matinding kahirapang hindi pa nangyayari kailanman.
So dito sa binasa natin, nakita natin malinaw, sinabi ni Prophet Daniel yung matinding kahirapang mararanasan ng mga tao pagdating ng panahon. Kasama nga dyan yung mga Israelita. Sabi, hindi pa ito nararanasan sa kasaysayan ng ating mundo. Ngayon mga kapatid, meron din ganyang kataga na sinabi yung ating Panginoong Kristo doon sa New Testament. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 21. Sapagkat sa mga araw na iyon, ang mga tao ay magdaranas ng matinding kapighatiang hindi pa nararanasan mula ng likhain ng sanlibutan hanggang sa ngayon at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Ngayon sa binasa natin na yan, na binanggit ni Daniel na event at yun din yung binanggit ng ating Panginoong Kristo na event, pareho lamang po yan. Yan yung tinatawag natin na Great Tribulation o yung matinding kapighatian. Ibig sabihin, mararanasan yan ng buong mundo, kasama na nga ng mga Hudyo. Kaya nga tinawag yan na Jacob's Trouble. Damay-damay na po yan. Dahil nga sa pagsamba ng mga tao doon sa Antikristo at dahil sa pamumuhay nila sa kasalanan. Yung Great Tribulation na yan, yan yung last 3.5 years. Kasi yung first 3.5 years, yan nga sinasabi ng mga tao na tiwasay at panatag ang lahat. Ibig sabihin niyan, kahit papano, sa pamamagitan ng Antikristo, nakakapanlinlang siya ng maraming tao kasama nga ng mga Hudyo. Pero pagkatapos ng panlilinlang na yan, dyan na nga papasok yung Great Tribulation o yung matinding kapighatian na mararanasan ng tao. Ang sabi nga dito sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 3, kapag sinabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito ay tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak. Kaya mangyayari yung Jacob's Trouble kasi itong mga Hudyo, maniniwala sila sa Antikristo. Maniniwala sila sa mga kababalaghan na gagawin ng Antikristo, sa mga himalang gagawin niya, at sa mga gagawin niya mga sistema sa buong mundo na ito. Kasi nga alam naman natin na matagal nang hinihintay ng mga Hudyo yung kanilang Mesaya. Noon pa man talagang matagal na nilang inaabangan ito. Ngayon kapag lumabas itong Antikristo, mapapaniwala yung mga Hudyo na itong Antichrist, siya nga yung tunay na Mesaya at siya yung Diyos. At ang mangyayari niyan, sasambahin siya ng mga Hudyo. Ngayon mga kapatid, sabi ko nga sa inyo, hindi pa natin alam kung sinong bansa ang makakatalo o makakapagpabagsak dito sa bansang Israel. Basta ang alam lang natin, malakas ang bansang Israel. Pero mga kapatid, makikita natin dito sa kabila na malakas ang bansang Israel, sa kabila na ito ay pinili ng Diyos, dahil nga sa pagtalikod at di pagsunod sa ating Diyos, sila ay parurusahan. So ibig sabihin mga kapatid, daranas sila ng matinding kapighatian. Yan ay sa pamamagitan ng Great Tribulation. Siyempre mga kapatid, ang makakagawa niyan, hindi bansa o kung sino man. Tanging yung ating Panginoong Diyos lamang. Siya yung may karapatan para parusahan yung bansang Israel, hindi kung sino man. Ngayon mga kapatid, sa kabila na nalaman natin na parurusahan ng Diyos yung bansang Israel pagdating ng Great Tribulation, alam din natin na yung pangako ng Diyos para sa bansang ito, hindi pa rin ito mawawala. Patuloy na mananatili yung pangako ng Diyos sa bansang Israel sa kabila ng kanilang ginawa. Basahin natin yung Jeremiah chapter 30 verse 11.
Ako'y sasa inyo at ililigtas ko kayo. Lilipulin ko ang lahat ng bansang pinagkalatan ko sa inyo. Subalit kayo'y hindi malilipol. Paparusahan ko kayo ng marapat. Ngunit ako'y magiging makatarungan sa inyo. So ganyan po yung pangako ng ating Panginoong Diyos sa bansang Israel, na kahit nga sila ay tumalikod, kahit sila ay makaranas ng paghihirap at parusa, pero mananatili pa rin yung kanyang pangako sa bansang ito. Kasi nga mga kapatid, pinili niya yung bansang Israel. At alam din natin mga kapatid na hindi basta-basta pwedeng mawasak o kaya man bumagsak yung bansa na ito. Kasi nga marami pa mga propesiya na magaganap dito sa bansang Israel na hindi pa nagaganap. Kaya nananatili dyan yung bansang yan. So ngayon, kahit anong mangyari sa bansang Israel o sa Jerusalem, maganda man ito or hindi, hindi natin maiaalis dito na pinili ng Diyos yung bansa na ito noon pa man. Kahit sabihin natin na blines ng Diyos yung bansang Israel o pinarusahan ng Diyos yung bansang Israel, hindi pa rin dyan mawawala yung katotohanan na pinili at minahal ng Diyos yung bansa na ito. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.